Ang show na ito ay para sa mga chismosa. Ang opinyon ng mga host ay hindi sumasalamin sa pananaw ng programa at TV Network. Huy, mare! Ano latest?
Good evening, mga kamarites! At pati na rin po sa mga marites natin sa YouTube.
Oy, sa mga kamarites natin na sa biyahe ngayon, naku, ingat-ingat lamang po. At manatili po nga magsuot ng face mask. Naku, uso pa rin ang sakit.
At sa mga nasa bahay na ngayon, sulitin po ninyo ang weekends para makapagpahinga at makabanding ang inyong pamilya.
At para naman po sa mga gusto pong manalo ng Marites exclusive mugs, mag-selfie na po kayo ngayon kasama ang inyong mga TV screen na may logo ng All TV at i-post ninyo na rin po yan sa inyong Facebook na may hashtag na MUXAllTV.
Ayan, tara na po at pag-usapan na natin ang mga kwentong showbiz sa paraan ng isang tunay na kamarites!
Sambayan ng Kamarites at sa lahat po ng ating televiewers. Pahiram po ng konting sandali, minuto bago tayo matulog. Ito po ang inyong Marites Dean, Jun Nardo.
Ang inyong Marites, PhD, Rose Garcia!
Maganon ang inyong Mega Marites Lecturer, Mr. Fu!
At syempre naman po ako inyong lingkod, ang Unbearable Professor Ambet Nabus. At ito na po ang mga baon namin para sa ating Isang Linggong Chismis!
Isang linggong chismis!
Matagal na nahimik si Kim Chiu sa hiwalayan nila ni Xian Lim. Ngunit sa isang interview ay nagsalita na ang Chinita Princess sa paulit-ulit na tanong ng mga tao tungkol sa kanilang hiwalayan. Sa natapos na interview na yon, nakuhanan ng isang netizen ang pag-uusap ni Kim at ng isang mamamahayag. Nako, mukhang may pasabog si Kim Chiu ah. Anong say ninyo dito, mga kamarites?
<laughs>
Nakakatawa yun.
High na high ano?
Oo, teka lang.
Nakakatawa yung mga...
<laughs> On top of our voice.
Parang si Rose sinapian ni Kim Chiu.
Oo.
<laughs>
Di ba ganun si Kim Chiu? Ang taas ng energy.
Oo.
Oo.
Actually narinig ko yung anong na yun. Medyo Medyo maingay yung background, pero pag marinig mo talaga, may
Oo.
Matapang.
matapang.
Mm.
At saka,
Ang sabi niya ay, anong sabi?
for the last time. <laughs> Yung gusto nyo, ano?
<laughs>
Paano nga sinabi na? More or less, na sinabi niya, wag, kung siya magsasalita siya, parang baka walang manood ng movie.
Sabi niya ba? More or less. Oh. Pag nagsalita ako, oo.
Something like that, di ba?
Eh teka lang, bago niya sinabi yan, hindi pa showing yung movie.
Hindi pa.
Hindi pa, hindi pa.
Oh, ngayon showing namin nanood ba?
Oo. Ah, hindi ko alam.
<laughs> Sa pagkakaalam ko,
Oh, at hindi pa nagsalita si Kim noon, ha?
hindi pa nga. Pero ngayon, na-showing na yung movie ni Xian, hindi natin sure.
Zian talaga siya, ha?
Zian. <laughs>
<laughs>
Wala tayong report, pero ang alam ko lang, may isang foreign movie na nag-gross ng almost 90 million.
Talaga, ano to? In and out?
Upside Down 2.
Ah, upside down.
Ano ba?
Alam mo na, nagulat ako kasi
Tsaka yung ano, yung Thai film.
yeah, yung before,
Ang tayo kumikita pa rin, di ba?
Yung may grandma-grandma.
yan, grand ba na million-million, di ba? Nakakatuwa kasi may dalawa ako napuntahan na mall. Ang haba talaga ng pila sa mga sinihan.
Noong araw, eh, oo. May word of mouth eh.
So, may mga taong nanonood ng sine, PhD. Ibig sabihin talaga, yung mga tao, pwede naman talaga bumalik sa mga sinihan basta gusto nila ang pinanonood.
Oo, gusto nila yung papanoorin.
Ang problema, hindi nga lang Pinoy na pelikula ang kanilang pinipilahan.
Ayun, pinanood, yun.
Oh, sadly.
Eh,
Ang pinipilahan yung ano, upside down.
Oo. Tsaka yung Thai na film.
Upside Down 2.
At yung Thai film.
Yeah, yung may before Lola, ay before Lola tuloy.
Oo, yun naman. Oh, Lola, before, ano,
How to Make Million
<laughs>
millions, before
Before
Before,
grandma dies.
Grandma Die.
oh, yun.
Oh, yun lang. Oh, but then,
So pag gusto talagang manood, ano, paglalaanan ng
Pero
Oo, di ba eh?
oras at pera.
hindi, balikan natin yung, yun nga, yung sinabi ni Kim.
Mm.
Kim Chiu.
Parang maidi-deny ba yun? Maitatanggi ba yun?
Hindi, maliwanag na maliwanag eh.
Hindi.
Oo, wala na.
Liwanag ba?
Baka naman, alam, ako naman tingin ko, parang biro-biro lang.
Oo.
Huwag na tayo mag-comment, baka wala manood
Oo.
Oo, di ba?
nung movie niya. O baka,
Pero yung dating kasi, pag ako pa nagsalita, baka walang manood ng movie.
Mm.
Something like that.
Oo, kasi salita pan salita si Yan kasi tapos parang walang tigil.
oo.
Oo.
O kaya siguro parang ano na lang din, pa-cute niyang sinabi.
Ah.
Siguro may konting laman, syempre.
At saka off the record naman yata yon.
Mm.
Hindi naman nilabas ni MJ.
Hindi, may
Nagkataon lang na may
Incidental kasi.
nakaka-capture.
nakaka-capture. So, ibig sabihin, meron pa ring sense of ano si Kim na, ano na to,
Mm-mm.
Oh, yung meron siyang ano, meron siyang ano.
off the record to, ano na lang, kung sakali man.
Feeling ko ano lang yung parang bardagulan nilang dalawa siguro, nag-uusap sila.
Baka.
Hindi naman kasi nakamikropono eh. Hindi naman niya sinabi sa press con.
Oo. Kaya hindi na... Yes.
Oo.
Oh, kaya nga, para sa next item.
Kaya lang, ang tanong ngayon, nagdilang anghel ba si Kim?
<laughs>
Ay, aray.
Yun ang malaking tanong.
Ah?
Basta ang alam natin, isang magandang anghel si Kim Chiu.
Bongga!
Oh, grabe ka naman. Pero para sa ating next item, si Maine Mendoza may pakiusap sa mga nagpapababa ng face mask pag nagpapapicture. Roll BTR.
People should stop asking anyone to take off their masks when posing for a photo. Yan ang pakiusap ni Maine Mendoza noong June 11, 2024, matapos niya i-remind ang mga tao na maraming nagkakasakit ngayon. Sa kanyang post sa X, ipinaliwanag niya na ilan sa mga personalidad sa bansa ay hindi lang nagsusuot ng mask para hindi makilala sa publiko. Ang iba raw ay nagsusuot dahil hindi maganda ang pakiramdam nila at umiiwas lamang mahawa o makahawa ng virus. Dagdag pa niya, ang hirap magtrabaho ng masama ang pakiramdam, kaya ingat always, fam.
Mm.
Hindi, oo naman. Pero feeling ko din naman, pag nagpapapicture, kung ano na yung itsura ng artista, huwag ka na mag-request.
Wala. Oo naman, di ba?
Na pinabababa yung face mask.
Yung na pinapababa pa, lalo na kung face mask.
Yeah. Ako naiintindihan ko siya sa
Marami
Oh.
puntong nag-iingat.
Oo, nag-iingat.
Kasi iba-iba nga naman yung nakakasalamuha mo, di ba? Nagpapapicture, eh hindi nga natin alam.
Kasi dati, nung wala pa yung face mask, ang alam ko na pinapaalis nung nagpapapicture yung shades.
Oo.
Okay.
Kadalasan, ulisin mo naman yung shades mo para makita sa picture, ganyan. Ako naman, siguro yung maganda na yung kung nagbigay ng panahon yung artista na magpa-picture, okay na yun. Yun nga lang talaga, baka kasi <laughs> sobrang hindi na makilala. O, lagyan nyo na lang ng caption na yun yung artista.
Nakilala.
Pero kasi nga, <laughs> dahil sa meron tayong pinanggalingan kung bakit tayo nag-face
Yes.
Kaya mini-maintain na natin yung...
mask, kaya may mga iba talaga na nagme-maintain pa rin ng face mask.
Hindi, ngayon daw kasi, ngayon, medyo dumadami na naman daw ang cases ng
Mm. Oo.
Meron pa, oo.
COVID.
Kaya nga, oo.
Kaya siguro si Maine, medyo, well, hindi naman napapraning, kundi nag-iingat lang na
Alarmado. Yan.
Correct.
para wag nang dumami pa nga naman kung
Yes.
True.
sakali.
Kaya baka mabuntis, ikaw nagpe-face mask
Tama rin.
Totoo naman.
ka.
That's good.
Baka mamaya hindi mo alam, preggy ka na pala.
Oo.
Ay!
Oo.
Tama ba ako?
Tsaka hindi.
Tama, tama.
<laughs> Hindi nga, talaga totoo naman yun kasi nga, ano na yun eh, protection more
<laughs> Oo.
Yeah.
Ay.
than anything else. Hindi naman yun arte-arte lang.
Pero agree ako sa'yo, as a fan, nakita mo, nag-request ka, pwede magpa-picture.
Tama.
Nasa artista na yon kung aalisin nila yung face mask nila or hindi.
Yes. Or,
Pag hindi, makontento na lang na, oh, you still have picture with ano.
Correct.
Naalala ko tuloy si Haji Won.
Totoo.
Oh, hello, Haji Won.
yeah. More than anything else, yung
Baka,
Hindi.
health talaga ang concern natin dyan.
Hindi, mas maloka kayo na gusto magpa-picture tapos bigla kang tinakbuhan o inisnab
oo.
Aray ko.
ka.
Mas maloka kung iba pa nabababa.
O. Ah! <laughs> Kaya may paalala po ang Marites University na proteksyonan po ang ating mga sarili, lalo na sa labas, di ba?
Kaya, correct.
O, para masiguro naman ang kaligtasan ng ating kalusugan at ang ating pamilya.
Correct.
Yes!
Kung pamilya na lang din ang pinag-uusapan sa ating pong pagbabalik, ichichika namin sa inyo ang unang pagkikita ni na Albie Casiño at ng kanyang anak.
Huwag po muna kayong aalis dahil magbabalik po ang Marites University!
Marites University! Na binabash siya ng todo-todo dahil di ba nung umpisa siya yung tinuturong daddy.
Nakatutok pa rin po kayo sa Marites University. Bago natin ituloy ang programa, nais po muna namin pasalamatan ng Ugbo 24/7 na katuwang namin sa paghahatid ng ating Chika of the Week.
Lalo na at Father's Day bukas, maaari po ninyong itreat si Daddy, si Papa, si Tatay, si Lolo sa Ugbo 24/7 o magpa-deliver mula sa website na naka-flash sa inyong screen.
Ito na po ang ating Chick of the Week, Albie Casiño. First time ma-meet ang anak, Roll BTR.
Sa kanyang Instagram post, dali-dali nitong kinarga ang kanyang anak at hinalikan ang kanyang non-showbiz girlfriend, Michelina. Ika nito sa caption, "I finally got to meet my son. Hello, Roman Andrew. The world is yours, little man." Ilang celebrities din ang nag-congratulate kay Albie gaya nina Kaila Estrada, Chie Filomeno at Darren Espanto na dati niyang castmates sa isang show.
In fairness.
Alam mo maraming
Sikreto ba yun, yung anak? Sorry.
Baby, baby, baby eh. Pero nakakatawa kasi yung netizen ngayon, pinupuri siya na mahusay, responsable siyang daddy. Kumpara mo nung mga nakaraang panahon na binabash siya ng todo-todo dahil di ba nung umpisa siya yung tinuturong daddy nung, banggitin ko na yung naging ano ni Andy
Yung partner?
Si Ellie.
Ni Andy Eigenmann.
Ah, si Andy, ay
Eigenmann, si tapos, di ba after DNA, napatunayan na hindi naman. Kaya nabash siya ng todo-todo that time. Pero this time, nagbumalik na ng mga netizens, pinupuri, bonggang-bongga na sila.
Tsaka ang cute ng photo nila, yung natutulog. Oo, in fairness.
Tapos sinalik-halikan na
<laughs> Oo, in fairness naman. So congratulations! And now, ano siya, habol na siya sa Father's Day.
Baka nga kaya tinapat talaga para kasi first time ni Albie talaga magse-celebrate na isa na siyang ganap na daddy.
Happy Father's Day nga.
Daddy.
Daddy, oh.
Daddy, oh, dahil dyan, oh. Happy Father's Day sa ating lahat.
Happy Father's
<laughs>
Lahat?
Day!
Sama ka na rin.
Yeah.
Oh.
Sige.
Na gumaganap din ng mga tungkulin ng isang dakilang ama.
<laughs>
At syempre sa lahat ng mga marites na tatay,
Correct.
Si Sam, si Diego, si
lolo, daddy, papa, Happy Father's Day sa inyo!
Itay,
Cedric, oo.
Correct.
Tatang, oo.
Oh. Ay, si Yorme, happy
Si Yorme, Happy Father's
Si Yorme.
Father's
Happy Father's Day,
Day,
Day.
Yorme!
Yorme!
Happy Father's Day.
At kay Joaquin!
And Queen, Happy Father's Day.
Yes!
Ay, oo pala si Joaquin din.
Happy Father's Day!
Oh. Dahil dyan, saktong-sakto ang unang pagkikita ni Albie at ng kanyang anak dahil bukas ay Father's Day. Kaya sa ating mga ama, Happy Father's Day po. At hatid namin ang isang special report tungkol dyan. Panoorin niyo po.
Tuwing ikatlong linggo ng Hunyo, ginugunita natin ang Father's Day. At dahil bukas na yan, kilalanin natin ang mga personality na first-time dads ngayon. Nagulat ang lahat nang i-reveal ng content creator na si Benedict Cua na isa na siyang ama. Sa post nito, wini-welcome niya ang kanyang anak na si Alec at binati naman ito ng fellow content creators. Ang food vlogger naman na si Ninong Ry ay Daddy Rai na. Ganto palang pakiramdam nun. Caption niya sa kanyang reel kung saan karga niya ang kanyang anak. Si PBA player Jeron Teng naman, ini-anunsyo na magiging tatay na siya sa isang post kasama ang kanyang partner na si Jeanine Choi. Congratulations at Happy Father's Day sa inyo! Ito po si Ambet Nabus at yan ang ating special report dito sa Marites University!
Mga Marites, handa na ba kayo? Ito na po ang segment na inyong kinahumalingan at pilit na hinuhula ng The
The Who!
Oh, sino ba itong personalidad sa likod ng hashtag ni Mr. Fu na erase, erase? Talaga naman nagpo-promote?
Ay, eto na.
Erase.
Oo, di ba?
Hindi naalala ko yung Maricel Soriano na
Anong erase?
Yung
erase,
Ay, erase, erase.
ano, yung...
erase.
Oo.
Hindi, tsaka yung may beauty product.
Ano? Oh, yun na.
Yeah, wala na. Ayun na. Sabi ko nga.
<laughs> Anyway, may kinalaman ito sa isang sikat na female personality.
Na-erase?
Ay, hindi nga. Siya nagpa-erase. Siya nagpa-erase.
Ah?
Ay, ito na.
Oh.
Ito si sikat na female personality. Aba, may datong. <laughs> Ano? Luma.
Madatong.
Madatong. Oh, kasi nangongolekta siya ng mga painting. Ah.
Wow!
Isang beses, habang nasa baler siya sa kanyang bahay, titignan niya isa-isa ang kanyang mga painting.
Aha.
Tapos, biglang siya napaling dun sa isang painting. Oo,
Napaling ha?
Oo.
napaling ang kanyang paningin.
Paano pagkakapaling?
Gumanon, dahan-dahan. <laughs> Nakita niya ang kanyang sarili. Pinapaint niya yung kanyang sarili. At ang kanyang ex-nyowa na isang male personality.
Na taga-showbiz din.
Oo, nasa industriya din.
Okay.
So napatingin siyang ganon. Imbis na matuwa itong si female personality, eh nag-init ang ulo niya.
Grabe.
Oo, dahil bad breakup.
Bayo.
At iritang-irita siya dito sa male personality na ito.
Ah.
Kaya anong pinagawa niya?
Anich.
Tinignan niya kung sino ang pintor o artist. Ay, tinawagan niya ang artist.
Para ipa-erase.
Sabi niya doon sa artist, punta ka dito sa bahay. May ipapagawa ako sa'yo.
Ay, antaray.
So bumunta naman yung artist. Pagdating sa punta, tanggalin mo yan, sabi niya doon sa artist.
Ang tatanggalin yung...
At tanggalin mo. Tinanggal po yung painting. Tanggalin mo yan at Burahin mo yan lalaking yan.
So, ginawa ni artist?
Ginawa ni artist. Eh, parang eksena ata, parang bukirin. Ginawa atang puno. <laughs> O, ginawa atang halaman niya.
Si kinumisyon si artist na ano, na
Oo.
Oo.
palitan ng puno yung mukha nung...
Hindi, siya ang nag-paint.
Siya naman nag-paint original. So parang kaya-kaya naman din niyang burahin.
Pero nakakaloka siya. Bakit hindi na lang niya talaga totally pinatanggal?
Oo. Ay, mahal, mahal kasi yung painting. Kaya sabi niya, oo, sayang.
Sayang, di ba?
So,
Ano yun? Mas mamamahal ba yung value nun o bababa?
hindi naman, nabago lang itsura, oo.
Hindi na. Pero
Walang effect sa value?
Wala naman.
meron.
Hindi, hindi, pero in fairness,
Ay, wala.
Meron din yun, di ba?
tumaas na yung value ng painting kasi medyo matagal na.
Kaya nga, eh kaso pina-erase, erase.
Oo.
Oo, tapos, syempre kasama siya dun sa painting eh. Yung itsura, hindi ko na masabi yung pangalan. <laughs>
Sayang, sayang!
Luna, oo.
Gusto ko sabihin. Oh. And anyway, so yun. So sa bahay niya, wala na yung itsura ng ex niya.
Oo.
Okay. O, clue!
Okay. Naku, nakakatakot. Ito si female personality ay maraming awards. Yan.
Pero ano siya, collector siya, ha?
Oo, correct.
Collector siya. Tsaka, kaya ano rin siya, veteran na siya sa industriyang ito. Veteran naman din na yung kanyang ex kasi magka-edaran sila.
Magka-batch.
Oo, magka-batch.
Oo.
Oo, talagang matagal sila nagkasama sa isang programa. Oo.
Kumakanta itong veteran actress.
Paminsan, hindi siya veteran actress, basta female personality.
Female personality.
Oo. May boses naman.
Kumakanta. Ah, okay.
May boses din yung ano ha,
Di ko
Ah, singer
yung male.
mahulaan, ah.
din.
Oo, umaawit din.
Oo, parang
O, ayan na.
Basta, <laughs> yun na.
Yun na.
Oh.
Oh, anyway, bago natin tapusin ang programa, huwag niyo pong kalimutang ipasa ang inyong attendance check with the hashtag MUXAllTV para sa chance na manalo ng ating
Mags!
Hindi ko pwede itaob na ganun, may laman <laughs> mo akin.
Marami pong salamat sa inyong panonood. Magkita-kita po ulit tayo sa susunod na Sabado, 10 p.m. dito lang sa
Marites University!
Marites University! Thank you, All TV!
Ganon.
Uy, mare! Ano latest?